Hello mga kaidol, nandito na naman pala kami ngayon. Mag-explore naman kami nila Kuya 44 at nila Mr. Suave at saka ni Dante. Ngayon po pala mga kaidol, hindi namin kasama po si Rafael po at saka si Dave at saka si Kuya George po dahil sila po yung nagbantay ngayon kay Brando po. At mga kaidol, huwag na po kayong mag-alala kay Brando dahil safe na po siya mga kaidol. Sa ngayon po, subukan naman po namin tingnan dito kung nandito ba si Jackie po at baka sakaling maisama na namin siya.
So, kailangan talaga ng tulong at pagbabayaran natin sa
Tsaka shout out ko nga pala yung mga bago kong friends dyan. Hello sa inyong lahat. Sana po patuloy niyo po akong suportahan po sa aking YouTube channel po. Tsaka salamat po pala kay Ma'am Grace. Ma'am, maraming salamat po ma'am sa binigay niyo po ma'am tulong ma'am. Malaking tulong po yan sa akin ma'am at ganun din po sa aking kinakapatid po. Maraming salamat po ma'am. At saka sa inyo pong lahat, hindi ko na po kayo isa-isahin po. Maraming salamat po sa inyo. Shout out po na lang sa lahat po ng OFW po dyan na patuloy po na sumusuporta po sa amin. Sa inyong lahat po mga kaidol, mag-ingat po kayong lahat sa inyong kanya-kanya po mga trabaho po. At maraming salamat po sa support po sa amin.
Adventure TV at saka si
Ngayon po, hindi namin kasama sila, ang Three Brothers po dahil nga po sa nangyari kay Brando. Kaya ngayon, kami lang pong apat dito ngayon. Si Suave at syempre si Kuya 44 at saka si Dante po.
Matagumpayan namin itong mission namin na walang mapapahamak po. So, ito.
So, tara na mga kaidol, samahan niyo po kami.
Ingat lang tayo doon. Kasi ingat tayo doon.
Hello nga pala kay Tan. Ingat. Shout out pala sa'yo. Nakalimutan ko baka magtampo ka.
Ano po pala si
Tsaka thank you sa time.
Sila nagbabantay
Nangyayari sa amin.
Dahil nga sa pangyayari kahapon.
Oo,
Sila nagbabantay doon.
Na ano kami ng nabigla kami doon sa lahat.
So, mga kadol, lapit tayo doon.
So nagpanik na ako doon, kami lahat nagpanik din kami. Kasi wala talaga kaming maisip kung bakit nangyari yon. Bigla lang may dugo sa dibdib ni Brando.
Kaya
Kaya ngayon guys, nagpapasalamat ako sa mga pray ninyo, sa aming lahat, tsaka kay Brando. So, sakit man, no? Sakit man isipin na gano'n nangyari kay Brando. Pero, gilang at least okay na siya, no? So, malayo na siya sa kapahamakan. So, ngayon, bababayin na naman namin to. Baka sakaling makita kami ng butas kung anong dapat gawin, di ba, Brad?
Totoo.
So baka isipin nyo guys na hindi po kami nagbabasa ng mga comment dyan sa comment section, nagbabasa po kami.
So, yun na nga lang, hindi naman talaga basta-basta makapag mag-recruit ng sinasabi niyong idol ninyo na magpatulong kami. Hindi naman talaga basta-basta din sila makapunta dito kasi nga unang-una malayo yung area po namin. Malayo din yung area din nila. Kaya hindi basta-basta na makapunta sila dito. So, sa amin wala namang problema. So, kayo na dapat ang magsabi sa kanila kung gugustuhin nila na pupunta sila dito, kung tutulong sila sa amin. So, kami willing naman kami. Diba, Brad?
Mm.
Totoo.
Wala namang problema kung
Mm.
Oo, oo.
Oh, para mas marami
gusto nila.
Gusto nila.
tayo, kuya.
Oo.
So, sila ang dapat ninyong kausapin. Hindi po kami.
Mm.
Mm.
Di ba?
Oo.
Mm.
Dapat eh, dapat.
Yun, hindi ibig sabihin talaga guys na hindi kami nagbabasa ng comment. Hindi nga lang ako nag-like, nag-heart. Hindi nga lang ako nag-heart. Pero binabasa ko lahat ng mga saloobin niyo doon.
Comment.
Mm.
Mga sinasabi ninyo kung ano man yung gusto ninyo.
Yeah, totoo yan. Mm.
Di ba?
Ito yun, tol.
Totoo yan.
So, yun. Kahit na wala kaming panglaban sa Tagulilong, pero try pa namin yung best namin kung ano bang dapat gawin.
Mm.
So, ganito lang siguro, Brad. Wala talaga tayong panlaban sa Tagulilong, pero may isa pa akong naisip.
Mm.
Try natin na mag-ritual doon sa sementeryo. Yun ang naisip
Sige.
Oo.
ko.
Oo, mas maganda yan, tol.
Mm.
Kung yun ang nakakabuti, Brad, at yan pang
Or kukuha tayo ng tuway.
Mm. Yan, sige.
yung tuway.
Ako, sa ritual, alam ko naman eh kung paano ng ritual
Mm.
Mm.
para sa Tagulilong. Mahirap nga lang gawin kasi nga 12 midnight ka pupunta doon sa sementeryo.
12 noon. Oo.
So yun ang gagawin natin.
Mm.
Mm.
So hindi naman pwede kita, tayong lahat pupunta doon sa sementeryo.
Oh.
Dapat isa-isa lang.
Dapat isa lang kasi pag marami kayo, hindi yan
Mm. Hindi mo yan basta-basta makuha.
hindi magbisa yan.
Hindi magbisa.
Oo, kung marami kayo, dapat ikaw lang talaga pupunta doon sa sementeryo.
Mm.
Mm.
O kung
No?
Oh.
oo, sige.
So, challenge na lang din para sa atin.
Okay, okay.
No?
Oh.
Yan, mas maganda yan, tol.
No?
Sige, sige.
Kasi, ano yun eh, task ba?
Mm.
Kumbaga.
Mm.
Oo.
Oo. Para makuha natin yung panglaban ni Wanderlust.
Oo.
Kasi, yun na talaga yung isa kong naisip.
Naisip mo. Mas
Sige.
Oh, di
mabuti yan, tol.
No?
Kung yan ang
subukan natin, kuya.
Sa
nakakabuti, Brad, gawin natin
Malay
sementeryo tayo.
yan.
naman natin.
Gawin natin yan.
No?
Basta may importante, Brad.
Try lang, i-try lang ba? Subukan natin baka itatalab pala.
Oo.
Mm.
Mm.
Matatalab yan, mabisa yan.
Itatalab talaga, mabisa, di ba?
Kaso nga lang, 12 midnight ka dun.
Oh.
Ubusin mo yung isang, ano.
Ritual.
Mm.
Sige. Di, yun ang gawin natin. Yun naman ang medyo mahinto na yung ano na yun ni Commander Los.
Oo nga.
Dahil para may panglaban tayo.
Sige.
Ay, nako, sige.
Tara. Ito, ingat kayo ha.
Oh, sige tara.
Sige. Oh, ingat din kayo.
Sige tara kuya.
Brad, Ligaya, ingat.
Tara, tara.
Tara, tara.
So, Brad, ingat din, Brad.
Ingat kayo, ingat.
So, mga kaidol. Ingat yan na mga kaidol.
Mga ka-idol, subukan namin yung ritual na sinasabi po ni Kuya Idol.
Ingat lang kayo sa ano. Kasi kung hindi yung doon.
Ako yun lang po ang paraan para may panlaban po kami. Bakit hindi?
Doon talaga
Nakakabulol.
Kahit ako po, susubukan ko
Nakakabulol yung
makakabot kami sa mga aming
para
Encanto 44.
samahan talaga.
maano namin na talagang may panlaban kami.
Yan ang gagawin namin. Mga kaidol.
Kahit anong oras pa yan, pupunta po kami dyan. Pupunta po ako dyan.
Sementeryo. Pero yun nga lang, dapat mag-isa ka talaga doon.
Oh.
Pupunta.
Wala mang problema kahit mag-isa magpunta. Kaya lang yan. Tara, tara.
Ayaw. Ayaw ko ba? Parang mag-isa ba?
Walang ka, ano-ano dito.
Parang napakatahimik ba?
Walang ka... Oh, napansin ko rin na parang walang kaingay-ingay ngayon dito.
Oo nga, may kahoy dyan oh.
Ha?
May malaking, ano, mas malaking puno.
Hindi ka.
Wala naman ako nakita. Tara, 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 tara.
Daming kahoy dito.
Oh, may malaking kahoy dyan. Baka oh, hindi natin alam kung anong, ano dyan.
Oo,
So, ang ano natin ngayon, pupuntahan natin yung
Brad.
pupuntahan natin yung puno ng lansones.
Mm.
Ha?
Oh, sige.
Pupuntahan natin yung pupuntahan.
Sige, yan gawin. Baka meron doon ba?
Ha?
Pupunta natin yun doon.
Oo.
Sige.
Puntahan natin.
Baka hindi natin makita si
Guys. Yung inuupuan niya. Yun ba?
Ha?
Yun? Yung bato na yun.
Oo. Yung bato na yun, yun ang ating puntahan.
Sige.
Puntahan natin.
Biyakin kaya natin yan to.
Ha?
Biyakin natin.
Yung bato na yun.
Yung bato parang, hindi, Kuya Idol, parang sinadya yun.
Oo nga no.
Parang ginawang upuan talaga eh.
Gani oh.
Parang nakaganyan oh, tapos may hukay dito sa gitna. Di kaya mayroong naka ano doon sa ilalim.
Hindi rin masasabi na treasure yun. Sa oside. Senyales.
Ah,
Hindi rin naman.
Hindi rin ano.
hindi rin kasi, ano, ano lang siya, normal lang na bato.
Kasi doon siya nawala, di ba? Yun yung umpisa eh. Yun yung umpisa.
Normal lang na bato kasi. Wala namang ano. Wala namang parang sign na kakaiba doon sa bato.
Gani.
Wala naman, hukay lang.
Mm.
Pero napansin mo kuya, Kuya Idol, lampas yung bato, di ba?
Sige, pupuntahan natin.
Pero bawat patak ng tubig, pahukay doon sa gitna. Di ba? Parang may hukay.
Biyakin natin yun, Brad. Biyakin natin.
Sige, sige. Kung yung narapat kung ano, yun ang nagdududa na rin ako din sa bato na yun.
Pero siguro baka sa bato lang din, baka ganun lang talaga ang forma, pero parang baka ginawa lang din upuan o ano
Mm.
Oo.
ba. Oh.
Brad, Brad, Brad. Yung dahon, yung dahon. Tingnan yung dahon.
Lah.
Yung dahon.
Gumagalaw ang dahon.
Gumalaw ang dahon. Kuya Idol.
Sandali, sandali lang.
Baka
Gumagalaw, Brad. Gumagalaw.
Yun nga.
Nandito si Luz.
Bakit gumagalaw ang dahon?
hindi baka kagaya nakaraan Kuya Idol na nasaksak si ano na hindi natin alam.
Okay.
Di ba hinangit? Di ba?
Oo, tanawa,
Oh,
May hangin, no?
tanawa, tanawa. Lihok ko.
oh, kuya.
Tingnan, tingnan mo yung yun, no?
Oh.
Yung, oo nga,
Oh, yung dahon Kuya Idol.
Yung dahon, no?
Ay,
yung
Yung
Atras, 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 atras,
atas, atas ano.
tara, tara.
atras, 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 atras.
Parang,
Atras, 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 atras.
putik ini.
tara, tara, tara.
Yung damo,
Kuya Idol kasi ang damo gumalaw eh.
gumagalaw. Wala ang hangin mga kaidol.
Kilos na ba?
Oh.
Wala naman ang dahon pero
Kilos na.
Los na, no?
Baka, oh, delikado tayo Kuya Idol, di natin nakikita kasi.
dito tayo. Baka may tayo.
Bantay ah.
Bantayan nyo lang ang ano.
Buti nga, Brad, napansin mo, Brad.
O gani.
Ako, mukhang hirap na maisahan.
Yawan ako eh.
Wala mang hangin pero bakit gumalaw yung dahon?
Wala, oh, wala.
Oh, wala, ulanin nga.
Tingnan niyo yung tibok ng dibdib ko.
Yawan ako eh.
Narinig niyo.
Minsan din may kaba rin ako pero
Ah, mahirap yan ang kalaban na yun kung ganyan na rin na hindi
may ganun talaga pag may puso
Hindi naman
natin
ang tao,
daga. Hindi
nakikita.
kinakabahan din.
naman daga yun, di ba?
Mm.
Oh.
Wala namang tao doon, tol.
Hindi naman daga yun.
Oh.
Ay, kaya nga. Hindi pwede.
Buti nga, Brad, napansin mo.
Gani oh.
Kasi baka meron naman mapapahamak na naman.
Patay na ron.
Baka kamo.
Ha?
Baka kamo, nandito lang siya, hindi lang natin nakikita.
Ito, no? Sinabi siya, ba?
Siguro, siguro.
Oh.
Wa ka tagi ginasundan na.
Umot lang ka.
Ewan ko lang.
Basig, syempre baka ginamit niya yung pagkaano niya na. Stilan, hindi pa naman natin nakikita. Talagang wala tayong laban dyan. Mahirap talaga.
Isa rin yan.
Ha?
Isa rin yan na ano, yung ganun. Na hindi natin masasabi.
Brad, tanawa ha.
Ha?
Tanawa yung mga dahon ha.
Ano yan? Ano yan, kuya?
Bakit ang dahon?
Oo, oo, oo. Gumalaw.
Gumagalaw ang dahon.
Bantay ha, bantay ha, bantay ha.
La, oo nga, kuya.
Bantay, oo, oo, oo. Yung apak niya oh.
May apak, tol, oh.
Oo nga.
Parang merong apak.
Bantay ha.
Uy, uy, ay, ay, atras, atras, atras.
Kuya Idol, parang meron nga, kuya.
Baka madali tayo yan.
Nagagalaw yung ano, kuya.
Dalita, dalita, dalita.
Tara, tara, tara.
Eh, kanang dagat damo, tol.
Damo, wag lalapit sa unang ano, damo ha.
Dito tayo sa maraming damo.
Dito, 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 dito.
Tingnan natin. Dito tayo sa maraming damo. Tingnan natin kung talagang may maglakad.
Dito malalaman natin.
Dito mapansin natin kung meron dito eh.
Dito mga kaidol, malalaman lang.
Dito tayo. Mr. Suabe, dito ka. Dito natin tingnan sa may maraming damo. Pag ano talaga, tatakbo na talaga tayo
Kailangan may damo.
Ayan, may damo.
niyan kasi makikita na natin talagang meron.
Kailangan may damo.
Siyempre, kung maglakad dito, kuya.
Yan ha.
Kung maglakad dito.
Oh, malalaman natin yan.
Oh, pag maglakad dito, makita natin eh. Patayuin natin.
Sige, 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 sige.
Tingnan natin, baka.
Dito tayo.
Tingnan natin.
Delikado tayo dito.
Kado tayo dito, tol.
Baka sa likod.
So mga kaidol, dito kami, nagtumpukan kami dito.
Subukan namin dito mga ka-idol kung
Dahil may mga damo. Kasi hindi namin makikita kung anong kalaban mga kaidol.
Tingnan sa likod ah. Likod nyo ah.
So,
tingnan natin. Tingnan natin kung ito mo, galaw pa rin itong mga makakapalada mo talaga. Ah, talagang may nakasunod sa atin.
Bantay ha, bantay ha.
Bantayan ako sa likod.
balik ko din. Baka meron.
Oh, talagang may nakasunod sa atin.
Ha?
Talagang may nakasunod sa atin, Kuya Idol, pag ito gumalaw pa yung mga ano. Pag ito gumalaw pa yung mga makakapal na dahon na hindi natin nakikita, talagang meron.
Gani. Bantay ha.
Tingnan lang ron.
Tingnan sa paligid.
Tingnan natin.
Dito, dito. Tingnan mo ang damo pag mag ano.
Ito na ah, tingnan nyo sa likuran nyo ah.
Oh, wala man, wala man.
Wala man.
Wala man, wala.
Oh, dito makapal na dahon, wala man nagagalaw, Kuya Idol.
Wala man.
Wala rin ako napansin.
Wala man talaga.
Kumpiyansa gyud.
Hindi na.
Oh, wala rin ako na ano.
Oh, Brad. Sige, Brad.
Kaya tingnan nyo sa
Kasi pag...
Dito wala eh.
gilid ah, sa gilid.
Dito wala, wala, wala.
Manderlos! Uy! Uy, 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 uy! Uy!
Wala! May gumalaw, kuya! Meron!
Bakit gumagalaw ang dahon?
Meron gumalaw, kuya! Nakita nyo?
Wala, gumagalaw ang asan? Oo nga.
Bantay, bantay, Brad.
Patay tayo dito.
Gumagalaw ang ano.
Ay, bantay na, Brad, ha?
Pero dito, Brad, oh, nahanap ko
Ha?
yung damo na medyo nakatayo ngayon, nakaano na oh. Halata na natin, natapakan.
Tara, tara, Dante!
Dito, dito, dito.
Wala tayong laban dyan dito.
Pambihira.
Mahirap yung ano natin na yan. Hindi natin nakikita. Kuya Idol, saan kayo?
Ha?
Mahirap yung...
Dala ka pre.
Dante, saan ka?
Oh.
Oh, gumagalaw yung dahon, kuya.
Ha?
Parang gumagalaw yung dahon.
Nahu, may gumalaw.
Bakit? Gumalaw nga.
Dante, parang may papunta sa'yo.
Yan oh. Yan oh.
Oh, wala, wala.
Yan oh, gumalaw yung
Wala.
Ha?
sagbot oh.
Saan? Wala na.
Oh.
Dito sa likod, oh, banda dito.
Saan?
Dito parang banda dito. Ay, mahirap tong kalaban natin na to. Tara. Hindi natin nakikita.
Bantayan niyo ha, bantayan niyo.
Tingnan nyo daw, tingnan nyo. Pag makita natin ah.
Ha?
Ay, Kuya Idol. Sa tingin ko talaga. Meron talaga.
Wala na, hindi na nakikita ang kalaban.
Ha? Nalagi?
Meron talagang ano.
Kung patas lang ang laban.
Dito, kayo na mga sagot rin.
Dito tayo, subukan natin dito. Dito, makapal na yung damo dito eh.
Wala.
Makapal na tong damo dito.
Dito sa likod.
Wala, wala.
Sige, sige, sige. Tingnan natin dito may damo. Huwag ka magpunta dyan sa walang damo.
Di, meron damo sa akin. Meron damo sa akin. Makapal pa nga yung damo dito. Kung matapakan to.
Gumagalaw sa damo, ibig sabihin, may nagpapalapit sa atin.
Oh, pag maganyan. Siyempre, gagalaw yung ano, damo.
Pambihira, Commander.
Ha?
Talagang lugi tayo nito. Commander Los, kung nandyan ka. Gusto ko patas ang laban.
Kagwang. Commander Los.
Huwag mo kami paglalaroan.
Yun na nga.
Man eh, putlan ka na mo king kagwang ka.
Ah, ulo.
Ano, marami ka na sa amin.
Ulo. Ulo, ulo.
Hala! Hala! Kuya! May mga tao! May... Ito na. Agay! Agay! Ah! Hala! May... Parang... Putik na yan! Parang may humabol sa akin na! Hindi ko naman nakikita! Pambihira! Oh! Kuya Dante! May humabol sa akin! Hala! Parang may humabol talaga sa akin mga kaidol. Hindi ko naman nakikita kung sino. Gumagalaw yung... Oh! Tingnan niyo mga kaidol, wala kami nakikita. Kahit walang tao. Putik na yan. Paano nangyari yun? Paano nangyari yun? Nakakagalaw na. Wala namang hangin. So, gagalawin. Gagalaw talaga. Pero walang tao. Ah, delikado talaga kami nito. Hindi namin nakikita yung
Patas ang laban.
kalaban namin.
Banda ng barangay Commander Los.
Mahirap to, mahirap.
Makuha namin ang ritual doon, papunta kami sana.
Mahirap talaga to. Mahirap talaga to. Saan ba kaya sila Kuya Idol?
Hala! Ah! Ah! May tumulak sa akin! Sino yun? Ah! Sino yun? Putik na yan! Commander Los! Ah! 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 Tulong! Ah! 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 May tumulak sa akin! Aray! Aray! La, Commander Los! Alam ko ikaw yan! Alam ko ikaw yan! Ikaw yan! Sige! Saan ka? Saan ka?
Ano ba kaya?
Sige! Lumapit ka! Tinambangan ako!
Nakikita mo?
Hindi nga eh! Dito yun siya kanina oh!
Saan ba?
Hindi ko nga nakikita!
Uy!
Ayun! May tumulak sa'yo! Tik na yan.
Sino yun? Ligaya, akala ko nagbibiro ka lang pero...
Ah, wala nga ako nakikita!
Totoo!
Takbo na!
Takbo, takbo, takbo!
Mahirap talaga tong kalaban namin. Putik na yan. Wala man kami makita kung sinong kalaban namin. Ang hirap pag ganito. Ang hirap ng ganito ang kalaban mo. Hindi ko. Pinaghahampas ako sa dahon ng saging. Pati sa puno. Pero wala naman ako makita. Putik na yan. Tagilid kami dito. Kailangan talaga namin pumunta ng Meterio para mapag-aralan yung ritual na sinasabi ni Kuya Idol. Kailangan makuha talaga namin kung ano ang kailangan namin gawin. Dahil kung magkataon, kahit paano, magkakaroon kami ng panlaban. Ano yun dati?
Pira!
Ano yun?
Marami doon tinatambangan ako.
Tara, tara, tara! Hirap mga ka-idol. Talagang mahirap tong sitwasyon namin dahil hindi namin alam yung kalaban namin. Hindi ko alam kung saan sila.
Doon, nag-iingay doon.
Baka sila Kuya 44. Uy, huwag ka maingay. Parang nandun. Ano yun, Kuya Idol?
Ha?
May tama daw si Dante, Kuya.
Aman!
May tama daw si Dante!
Nagtadyak ako Brad!
Ha? Simat na!
Hala! Hala! Ah! Hindi rin tayo makakalaban yan dahil wala tayong panlaban dyan. Putik. Nandito pa rin pala si Commander Luz. At talagang ginagamit pa niya ang kapangyarihan niya para hindi namin siya makita.
Nag-ritual ako kagabi.
Ay! May naghampas sa akin! Hindi ko nakita! Putik! Sino yun? Parang mahirap yung kalaban natin dito. Mahirap yung kalaban namin dito, mga kaidol. Hindi namin alam kung anong gagawin. Pahinga muna ako. Mga kaidol, kailangan maging alerto kami. Hindi namin wala kami panlaban kay Commander Luz kasi ano siya, nagiging invisible siya. Kaya, ang gawin namin, kailangan ito. Panghampas lang ang kailangan namin ito. Para kahit papano, may panlaban kami.